So ayan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster. Ngayon naman mga kamaster ay sisilipin natin yung ating tools cabinet. So sa maintenance section, ano nga ba yung itsura ng mga tools cabinet at yung familiarization natin sa ating mga tools. So ipapakita ko sa inyo yung laman ng aming tools cabinet. So syempre, lagi yang nakapadlock. So tanggalin natin muna yung padlock. So ayan, natanggalan natin yung padlock, no? Pakita ko na sa inyo yung loob ng ating tools cabinet. So ayan, medyo madilim. At syempre yan, automatic nagla-lights on, no? So pinakita ko lang talaga sa inyo na nag-automatic lights on yung ating tools cabinet. So dahil naturingan tayong electrician, so yan, i-maximize natin yung ating tawag dito, upgrade ba ng mga ating cabinet. So yan mga kamaster, no? So kung makikita nyo, meron tayong ito, tools set ng combination ng open close wrench. Meron tayong adjustable na malaki at 12 inch. So kailangan yan, no? Mga electrician tools din yan. So meron tayong riveter syempre at set ng socket wrench, kompleto po yan. So meron tayong impact wrench. So nakatago rin yung impact wrench natin, no? Hindi basta-basta mahihiram or makukuha. So meron din tayo ng set ng Allen. So napaka-importante niyan. So gamit na gamit itong mga tools na to. At syempre meron tayong vice grip, no? Gamit na gamit din niya sa electrical. At saka level bar. At meron din tayong pang plumbing na tools, mga very common lang naman, no? Yan. Mga civil works din kasi. Ang trabaho kasi dito mga kamaster ay multi-skilled technician. Doon tayo bumabagsak. Kasi nag-welding tayo, fabrication, plumbing, at saka gumagalaw din tayo sa civil works. At nagto-troubleshoot din tayo ng mga aircon natin dito sa ating kumpanya. So, yun. Meron tayo syempre, pinaka-importante, holster. Holster ng mga electrician. So, electrician tools, kompleto yan. Long nose, side cutter, plier. At yung ating mga group ng screwdriver. So, yan. Meron tayong flat, tsaka Phillips. So, meron tayong crimper. Syempre, napaka-importante. At yung ating wire stripper. So, hindi naman siya masyado nagagamit dito, no? Mas sanay kasi ako sa side cutter, yung ginagamit na pang strip ng ating mga wire. So, mas nadadalian ako doon. So, meron tayo ditong, ito, napaka-importante rin ito. Itong ating, buksan lang natin.
So, yun. Hindi ka electrician kung hindi ka marunong gumamit nito. So, meron po tayong clamp meter. Yan. Ang sukat ng ating amperahe, voltahe, at saka meron na rin siyang panukat ng temperature na ginagamit natin sa ating mga aircon. So, meron na tayong nakahanda dyang side cutter na maliit in case na magkaroon ng emergency at ano, meron na yan kasama tools. So, nawawala nga lang yung ating precision. Mukhang nasa hiraman pa. So, itong susi na to mga kamaster, yan po ay sa ating FDAS, no? Sa mga manual pull natin ay meron po yung susi. So, yun mga kamaster, meron din tayong pull push meter. So, isa-isahin natin, no? Tingnan natin kung alam pa natin yung ating mga tawag sa ating mga tools. So, ito, combination wrench, close, tsaka open. Combination wrench. So, ito adjustable. Katala sa Tagalog. So, meron tayong hacksaw. Meron tayong ripsaw. So, nasa hiraman. Meron din tayong tape measure, steel rule, vice grip, level bar, tawag dito, silicone gun. Ito ay, so hindi lahat ng electrician ay familiar dito, no? Pero very common na tawag dito ay circlip plier or snap ring plier. So, yun, snap ring, no? Sa mga circlip. Circlip, kung hindi kayo familiar dyan, so search nyo yan, no? So, dito, ang tawag natin sa metro, sa English ay pull push meter, no? Pull push meter ang tawag natin dito. At ito ating impact wrench, riveter, so set of Allen wrench. Ito naman ay star or flower Allen, set din siya. So, meron tayo dito, tawag dito, dab cutter kung tawagin namin, pero plasterboard cutter, no? Ito, sets of screw driver, meron tayong flat at Phillips, crimper, wire stripper, meron tayong tatlong uri ng hammer, no? Claw hammer, small claw hammer, tsaka rubber mallet. So, meron tayo ditong pipe wrench, iba't ibang sukat, may 14, may 12, may 24. So, pinakamalaki natin ay itong 24. So, meron din tayong flashlight. So, meron tayong pipe cutter. So, yan, pipe cutter. At ayun, makalimutan pa natin to, no? Puller, bearing puller, ball bearing puller. So, yan, meron po tayo. Pang maliliit na bearing lamang po yung meron tayo. At syempre, cutter blades. Importante rin to sa ating electrician tools. At itong naka-attache case, naka-briefcase na akala mo ay baril ang laman. So, hindi po. Ang laman po nito, so na-vlog ko na rin to mga kamaster. So, ang laman po nito ay, ang makahula, merong 10 piso sa GCash. Joke lamang po. So, ayan.
Meron tayong set of hole saw galing kay Ingco, binili kay Ingco. So napakaganda ng lagayan ng aming hole saw. So yan, sino ba namang hindi gaganaan sa magtrabaho ng ganyan? Ang gaganda ng lagayan. At yun nga lang, dito kami bumagsak sa aming, ayan, no, hand tap <laughs> sa aming threader. Pero ito naman ay testing lamang, no. Binili namin to sa online shop, no. Binili natin yan sa online shop. Pero itong mga nasa ibabaw, ito pa ay originally galing kay Goring, no. So napaka-quality at sobrang medyo mahal to. Hindi man sobrang mahal, pero mahal po ito, no. Original po yan, Goring. So sobrang quality po ng kanilang hand tap. Sobrang quality yan mga kamaster. Pati mga drill bit nila, sobrang tatalas, no? Ang quality nila. So meron tayong set pa dito na adjustable, isang 8, isang G's, no? Meron din tayong 12. So kompleto yung ating mga tools. At saka nga pala, meron tayong tin cutter, pero nasa hiraman pa. Meron tayong maliit na flashlight, magnetic, no? So kompleto tayo. Pang welding, meron din tayong welding machine sa likod na inverter. So kapag kayo ay nag-maintenance, electrician, so yan yung mga madalas nyong makikita. So meron pa pala tayong nakalimutan, itong ating pipe cutter, no? Sobrang tanda na ng ating pipe cutter, no? So yan. So meron pa tayo ito, digital caliper. So sobrang importante na rin ito sa electrician, sa maintenance, no? Kung magme-maintenance ka at electrician, so maipapayo ko sa iyo na i-familiarize mo itong mga gamit na to. Kasi ito yung mga masasandalan mo sa iyong trabaho. Dapat ay kabisaduhin mo sila kung paano gamitin at ano yung mga pangalan nila para na rin sa better communication. Kasi kapag electrical, sigurado meron kang kapartner. So kung hindi mo alam yung name ng tools, no, turo ko lang ng turo, yung ganon, yung ganyan. So mahirap, no? Mahirap sa trabaho yon. So payong kapatid bilang isang electrician, so yan, kabisaduhin mo yan, no? Yung ating mga tools. So meron pa po tayong marami tayong power tools, no? Meron tayong galing kay Ingco din na demolition hammer, tawag dito, manifold. At ito, demolition hammer din to. Makita naman to, original. Meron tayong battery drill na DCA. So, yan mga kamaster, sa mga kapwa ko electrician na nanonood, so comment down below lamang po kayo kung meron kayo napansin na kulang pa sa aking tools. So, sa aming tools. So, sa ganon ay makakabili ako. Yan, yung humihingi na rin ako ng tip, no? Or kung meron pa akong kulang na tools. So, yan mga kamaster, bali na ituro ko na kayo sa aming cabinet, tools cabinet, no?
So, yan. Yan po yung laman ng aming tools, no? Tools cabinet. So, ayan mga kamaster. So, hanggang dito na lang ulit yung ating vlog. At sana patuloy niyong suportahan si Kamaster, no? Para patuloy yung pag-upload natin ng mga video tutorial katulad nito. So, ito, dati nung nag-uumpisa pa lang ako na nag-apply ng maintenance, so nagse-search talaga ako sa YouTube kung ano ba yung mga trabaho ng isang maintenance electrician. So, ayan mga kamaster. Ayun nga pala, lastly, no? Pag sinabi kasi yung maintenance, so ang maintenance po kasi ay section. So nahahati yan sa welder, fabrication. Opo, magkaiba po ang welder at saka fabrication, no? Magkaiba po yan na section. Merong civil, plumbing, tile setter, at saka electrician. Ano pa ba? So, yun mga ganon. Depende sa company, mga kamaster, no? So, pag sinabing maintenance, so, sasabihin mo dapat kung ano yung skills mo. Kung sa electrical ka ba o plumbing, or driver ka ng forklift, no? Sa amin naman, sa sitwasyon namin, bilang sa multi-skilled technician, so yung mga section na yon, so ginagalawan namin lahat, no? At kamusta naman ang sweldo? So okay naman. Mas okay yung sweldo ng isang multi-skilled technician. So yan mga kamaster, so hanggang dito na lang po yung ating video vlog. So maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa ating YouTube channel. So yun, maraming salamat po.